Medyo umuulan na naman ho dito.
Alert! Tama na, alert!
Muling niyanig na malakas na aftershock ang Manay, Davao Oriental. Ayon sa PHIVOLCS, tumama ang magnitude 4.3 na aftershock. 57 kilometers timog silangan ng Manay, pasado alauna kanina madaling araw. Yan ang pinakamalakas sa mga aftershock sa nakalipas na 24 oras. Sa tala ng PHIVOLCS, hanggang kaninang alas 4 ng umaga, abot na sa mahigit 1,200 ang aftershocks ng lindol sa Manay.
Handa raw ang Department of Transportation na magbigay ng mga special permit para sa dagdag na public transportation sa Davao Region. Yan ay para matiyak na hindi mapaparalisa ang transportasyon ngayong malawak ang pinsala ng lindol sa rehiyon. Ayon kay Transportation Acting Secretary Giovanni Lopez, nakikipag-ugnayan na sila sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board para matukoy ang mga posibleng dagdag na ruta. Ang mga paliparan at pantalan, operational naman daw ayon kay Lopez, maliban sa dalawang pantalan sa bayan ng Mati na nagkaroon ng mga pinsala. Gustong pag-aralang mabuti ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang mga kaso kaugnay sa pagbili ng overpriced umanong medical supplies noong COVID-19 pandemic. Kailangan daw tiyaking matibay ang mga ebidensya bago tuluyang isalang sa pagdinig ng Sandiganbayan. May unang balita si Salima Refran.
Dalawang araw pa lang sa pwesto, binabalikan na ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang mga kaso kaugnay ng bilyong-bilyong pisong Pharmally scandal. Kaugnay ito ng pagbili ng overpriced umanong medical supplies sa gitna ng pandemya noong Administrasyong Duterte. Pinababawi ni Remulla ang mga hindi pa naaari na mga kaso sa Sandiganbayan upang muling masuri ang mga ito.
Kasi nga, ang gusto ko kasi mangyari talaga, when we file the information with the Sandiganbayan, ready for trial na lahat. And I don't feel that kind of air yet within the complaints that have been filed. So pina-withdraw ko muna so we can reevaluate as there may be some details lacking for the cases to be more effective and more pointed in theory.
Sa ngayon, hindi bababa sa 4 na kasong nakasampa sa Sandiganbayan kaugnay ng Pharmally. Kabilang sa mga na-arraign o nabasahan na nasakdal si dating Department of Budget and Management Procurement Service Head Christopher Lao at 4 na iba pang kasama sa PS-DBM na siyang humawak sa procurement ng mga Personal Protective Equipment o PPE noong panahong yon. Nais ding makausap ni Remulla si dating Senador Richard Gordon na naging chairperson noon ng Senate Blue Ribbon Committee na nag-imbestiga sa issue. Matatandaang sa draft partial report noon ng Senate Blue Ribbon Committee, inirekomendang isama sa kaso si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero hindi naging opisyal ang committee report dahil hindi ito inadopt ng komite bunsod ng kakulangan sa pirma.
Para lang malinawan ng lahat at kung bakit hindi ito isinama o kaya kung bakit o anong tingin nila sa nangyaring unang draft ng complaint. I consider it now a first draft of the complaint.
Kung may makita sa re-evaluation, pwede bang masama sa mga kaso si dating Pangulong Duterte?
Depende sa allegations ng complaint, depende sa facts, and the evidence itself. Siyempre, yung allegations niyan will point to a positive role in the controversy. Pag meron siyang positive acts na ginawa, then we will look at it. Titignan natin ang evidence.
Nakatakda namang ilabas ng Office of the Ombudsman ang mga patakaran para sa pagsasapubliko ng mga SALN ng mga opisyal ng gobyerno. Ito ang Unang Balita sa Lima Refran para sa GMA Integrated News.
Maghahain ng diplomatic protest ang Pilipinas laban sa China matapos sa panibagong insidente ng panghaharas malapit sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea. Hinimok ng National Maritime Council ang China na tigilan ang anilay iligal at agresibo nitong kilos at respetuhin ang international law. Dapat na rin daw nilang tigilan ang pagpapalala ng tensyon sa rehiyon. Sabi naman ng Chinese Foreign Ministry, dapat din daw itigil na ng Pilipinas ang paghamon sa China sa pagprotekta sa kanilang territorial sovereignty at karapatan sa dagat. Ang insidente nitong linggo, pinakamalapit daw na panggugulo ng China sa Pag-asa Island sa kasaysayan ayon sa Philippine Coast Guard. Maituturing na rin daw itong paglabag sa sovereignty ng Pilipinas. Itinanggi naman ng PCG na naitaboy ng China ang mga barko doon ng Pilipinas.
I don't think that they expelled the Philippine vessels. The mere fact that we never departed Pag-asa right after the incidents. And how can they claim that they expelled? As I said, the presence of the Coast Guard, the Armed Forces of the Philippines remain to be in Pag-asa.
Hinarang ng PNP Highway Patrol Group ang isang pick-up dahil sa paggamit ng green plate na ini-issue lang sa mga electric vehicle. Sa magkahiwalay na operasyon naman, isa pang pick-up at isang truck ang nabistong may kargang mga smuggled na sigarilyo. Yan ang unang balita ni Jun Veneracion.
Hindi na nakaporma ang isang aktibong pulis at tatlo niyang kasama, kabilang ang isang menor de edad, nang maabutan ng mga miyembro ng HPG o Highway Patrol Group sa Iligan City.
Ang bilis ng takbo nyo eh.
Sakay ng pickup truck, humarurot daw ang mga suspect ng parahin. Sa loob ng kanilang sasakyan, nakita ang mga kahon ng hinihinalang smuggled na sigarilyo na nagkakahalaga ng 150,000 pesos.
They got away from one checkpoint to another. That's why na hinabol siya ng Highway Patrol.
Sa Negros Oriental, 20 milyong pisong halaga ng smuggled na sigarilyo naman ang nakumpiska ng HPG. Nakita ito sa abandonadong truck. Isa pang tinututukan ng HPG ang mga gumagamit ng green license plate kahit hindi electric o hybrid ang kanilang sasakyan sa ilalim ng Electric Vehicle Industry Development Act. Exempted sa number coding ang mga ganitong sasakyan.
Ito ay isang diesel na SUV pero merong kakaiba sa sasakyan ito. Tingnan nyo. Ang plaka niya, kulay berde. Ang mga ganyang klaseng plaka ay ini-issue lang doon sa mga hybrid o di naman kaya mga electric vehicle. Nag-viral kasi ang sasakyan ito dahil nga merong green plate at dahil dyan ay nagsagawa ng operasyon ng Highway Patrol Group.
Meron pang natunto ng HPG na pick-up na green din ang plaka kahit diesel ang makina.
This operation is in response to growing reports of fake or misclassified green plates. We remind the public, vehicle plate classification is not optional. It is a legal requirement, and misrepresentation may result in penalties and inconveniences.
Humarap ang may-ari ng SUV sa HPG para magpaliwanag. Ang mismong car dealer daw ang nagbigay sa kanya ng plaka isang buwan matapos ilabas sa kasa ang sasakyan.
Try namin ibalik kasi alam namin na it's supposed to be an EV plate. And then we never abused the use of the car. I have another service vehicle na pwedeng magamit. It was an error on the part of the one issuing authority, which is the LTO.
Pero sa record ng LTO, regular plate lang ang nakadeklara para sa SUV at pickup. Kaya may isinasagawa na ngayong investigasyon.
So malinaw malinaw talaga na merong hocus-pocus na nangyari. So kailangan natin siguraduhin saan ba nagmula ito. Yun ang importante dito eh. Makita natin sino yung mga responsableng tao na involved sa mga bagay na ito.
Ito ang unang balita. Jun Veneracion para sa GMA Integrated News.
Pinag-iingat ang mga residente at motorista dahil sa mga depektibong tulay sa Cagayan. Kabilang dyan ang Baua Bridge na nagdurugtong sa Gonzaga at Santa Ana at sa iba pang bayan. Sa kabila ng isinagawang retrofitting, hindi pa rin daw naitatama ang pagkakapantay ng tulay at kalsada. Kinakalawang at may mga bitak na rin daw ang bakal na pundasyon nito. Nananawagan ng mga residente roon at mga lokal at ang lokal na pamahalaan na ipaayos na ang Baua Bridge. Nakitaan na rin ng depekto ang pundasyon at ang mismong daan ng Tung-tung Bridge sa bayan ng Santo Niño. Ang tulay na yan sa barangay San Manuel, nagdurugtong sa mga bayan ng Piat, Santo Niño at Lasam. Ito rin ang alternatibong ruta ng mga nasa Cagayan 2nd District matapos bumagsak ang Pigatan Bridge sa Alcala noong nakaraang linggo. Nananawagan ng mga residente ng Sitio Dagatan sa Barangay Muntindilaw sa Antipolo, Rizal na magkaroon sana ng maayos na daanan patungo sa paaralan doon. Dati raw ay may tulay na kawayan para makatawid sa ilog ang mga residente, partikular ang mga estudyante. Pero inalis na ito ng mga taga-barangay. Mahirap daw tumawid sa ilog lalo kung umuulan dahil lumalakas ang agos ng tubig. Paliwanag ng barangay, matagal ng planong magtayo ng tulay roon pero hindi pa ito matuloy dahil may maaapektuhang pribadong lupa. Panukala nila, gawin munang modular ang pag-aaral ng mga estudyante para hindi nila kailangan tumawid sa ilog.
Showbiz Chika ngayon Tuesday morning, Best Actor si Kapuso Drama King at Sanggang Dikit for Real Star Dennis Trillo sa 48th Gawad Urian. Yan ay para sa kanyang natatanging pagganap bilang Domingo Zamora sa Metro Manila Film Festival 2024 Best Picture na Green Bones. Best Production Design naman ang Green Bones na produced ng GMA Pictures.
Feeling special dahil ito yung first ever Gawad Urian Acting Award na napanalunan ko. Na-nominate yata ako nung 2004 pero ngayon ko lang talaga nakuha yung Best Actor Award dito sa Urian. Kaya maraming salamat, sobrang thankful para dito.
Wagi naman bilang Best Supporting Actress si Rochelle Pangilinan sa Cinemalaya 2025 para sa Child Number 82, Anak ni Boy Kana. Dream come true ito kay Rochelle, lalo't ito ang unang beses na sumali siya sa Cinemalaya. Best Ensemble Performance Award ang nakamit ng Open Endings kung saan bumida sina Jasmine Curtis Smith at Clea Pineda.
Wala talaga sa hinuha. Hinuha talaga na mananalo ko kasi ang gagaling ng mga artista dito and nandito ako to experience yung awarding ng Cinemalaya.
Sa community natin, kitang-kita na sabik sila makapanood ng ganitong klaseng pelikula. Kaya sana naman this time, hanggat sa mga susunod na taon, sana maging normal na siya.
I guess people just need to be more open-minded and to have space for that because maraming kwentong kailangan ibahagi sa mga Pilipino.
Igan, mauna ka sa mga balita, mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang ulat sa ating bansa.